Saka lang nagsusorry dahil nalaman mo. Pero habang ginagawa niya yon, hindi niya naisip yung kayo. Minsan ka na rin bang napagod sa kanya? O minsan ka na bang napagod sa pinaparamdam niya? Ang hirap, no? Yung nagtiwala ka. Minahal mo ng buo. Pinakitaan mo ng totoo. Pero bibitaw lang din pala sa dulo. Ang lisod pa, tungod kinasap na nimo ay pa nagsorry sa imuha. Pero ang mahirap, yung hindi ka man lang niya naisip habang ginagawa niya yung mga bagay na yun. At sobrang nag-enjoy pa siya. Mahirap pala talaga yung sinabi nila, no? Na your actions told me to stop. Ang lisod man god, nisalig ka, kay ingon pa siya tong una nga di jud niya kayang buhaton ang gipangbuhat sa past nimo sa imuha. Pero kahit na alam na niyang lahat ng mga reason kung bakit nasaktan ka ng sobra noon, ginawa niya pa rin sa'yo ngayon. Kaya nga it's important pala na tandaan that we should never allow someone to treat us poorly just because we love them. Because if they really love you, if they really want to be in your life, they will make an effort. If they want to see you, they will make time. Sometimes din kasi, we settle for less na hindi na natin namamalayan. Pero timan ina usahay, kailangan na lang nimong kalimtan ang imong gibati ug hinumduman kung unsa jud para nimo. Always remember that you are not an option. You are a priority. At isa pa na dapat natong hinumduman, to don't keep making yourself available for those who don't treat you the way you deserve.
This is Sugardolly, your Hugot Babe. Programang EmotionsGoingWild. On your number 103.1, this is Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.